Halika, parang tanga. Wala, layo ako, mainit.
Mitch, oro nga dun, oro nga, hindi makikita kayo. Sangge, walang kalaro. <laughs>
Gago, pinapagod si Dana.
Tama si Dana, yun, nasa dulo.
Gago. Ayun na.
Oy, umalis ka dyan! Umalis ka dyan, pepe kay. Tangina, sige, ginanya mo bag ko, ha? Ginanya mo bag ko, ha? <laughs> Tangina, lalayo na darating ko, ha? <laughs>
Tangina, mangangamoy pawis. Sinong tanga, lalo na laro. Ayoko na. Tangina mo yung bag ko.
O, bag ko rin, o, tingnan mo. <laughs> Okay na. Ikaw.